Hello everyone! Sana okay po kayo dyan. Kahapon po at mga ilang araw na po ang nagdaan, palagi pong maganda na po yung sikat ng araw. And then, kaya nabigla po ako pagising ko kanina na ito po yung nakita ko. Nag-snow po pala sa amin kagabi. Ano nga po pala, paano po nalalaman dito kung kailan po matatapos po yung winter? Meron pong isang uri ng hayop na kung baga po sa tao ang tawag po manghuhula. Ito pong hayop na to, beaver po yung tawag po nila dyan. Ano po, para po siyang manghuhula. Kung hayop po siya, but like I said, para po siyang manghuhula. The reason na nasabi ko po yan, siya po, yung pong beaver na yon, bali yun po yung nag-aano kung matatapos na ba or tapos na ba yung winter, taglamig. Ang nangyayari po pagkalabas po nun sa lungga niya at hindi niya na po nakita yung anino niya, ganun po yata yun, parang sign na po yun na hindi na po, patapos na po yung taglamig. So, mga ilang araw na nga po ang nagdaan, ganun po yung nasa balita na hindi niya po nakita yung anino. Kaya ako naman po parang, ay, salamat ganun, parang tapos na pala yung taglamig. Kala ko, and then panay nga po, wala nga pong snow, panay na po, parang maganda na po yung araw. Kaya asa ko na po na hindi na po mag-i-snow. And then like I said nga po, nagulat po ako paggising ko kanina, gano'n na po pala kakapal. Si Ganda po gustong lumabas. Gano'n na po kakapal ang snow na like I said, hindi ko po inaasahan kasi nga po, tulad ng sabi ko, ayun po yung laman po ng news. Ano po, mga ilang days na po ang nakakaraan. Tingnan niyo po yung mga ibon, ang dami po. Oh. Kahit po nagye-yelo, may mga nagliliparan pa rin pong ibon. Sobrang dami po nila. Kanina po nandito po sila sa puno namin. Nandun po sila ngayon sa puno ng kapitbahay. Tinatry ko pong i-ano.
Nagewang po yung kamay ko. Nagewang yung cellphone sa pagkakahawak ko. So, ayan po. Medyo malalaki po yung butil po ng snow. Kanina pa po to umuulan. So, pagka ganito po, pag hindi po to tumigil, pwede po itong like sobrang tumaas ng tumaas. Ayan po, oh, ang lamesa namin. Kanina po pinahid ko po yan eh. Tinitingnan ko po kung ginanong ko po yan kanina, oh. Ganun po siya kataas. Pati po dito sa may silya. Nung ano po, nung Pasko po, inaabangan ko pong mag-snow, but hindi naman po nag-snow. Before po ata or after saka na po nag-snow. Kasi, gusto ko po yun. Di ba nga po yung kanta na, I'm dreaming of a white Christmas. Tungkol po yun sa ano, sa snow. Yung parang gusto po, yung iba po gusto po nila may snow pag Christmas. Kasi, basta parang maganda po siyang tignan, lalo na po nakakaano po yun sa mga Christmas lights, ganun. Parang pangdagdag, pampaganda. Aso po namin, nag-aano po siya. Ganda! Ganda! Ang sipag ni Ganda. So, si Ganda lang po yung nakalabas. Ito po kasing maliliit na aso namin, kapag hindi po ito pinala, hindi po sila maaano kasi mababaon po sila yung tiyan po nung isa kong aso. Ito po si Babu, ito. Maaano po siya. Try ko pong palabasin. Babu, go! Yan po siya, oh. Pagbaba niya po doon, babaon na po yung ano niya. Ano niyo po. Tingnan po natin si Babu. Ayun po si Babu, oh.
So, ang ginagawa po namin para po sila makaihi, ginamit ko po kasi yung pala, yun po yung pala, nakabaon po doon. Like I said, ito po yung, ay, ayun po yung mga ibon no, sa puno. Lumipad po sila, nabulahaw ko po. Like I said, ito po yung inaabangan po ng ibang tao po rito, yung pagpasko. Kaya nga po, like I said, may kanta po na, I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to know. Ano lang po yun, sample lang po yun, but pasensya na po <laughs> kayo sa boses ko. Favorite ko po kasi pagka nag-i-snow po pag Christmas. Gusto ko po siya. Ayan po. So, kanina po, medyo humina na po yung pag-ulan. Tapos ngayon po bigla pong lumakas na naman po siya. So, siguro po hanggang bukas pa po ito mag-i-snow. Kasi para po yan, para po maging ganyan po kataas yan. Yan, yung mga ano, para po mabalot ng snow. Ano po, like, continuously po na mag-uulan, hindi po yung konting snow lang tapos ano. Kasi minsan po <clears throat> mag-i-snow tapos yung snow pa natutunaw po agad, parang ano po siya, like sandaling snow. But ito po, hindi po siya matutunaw agad kasi meron pong iba-iba pong ano ng snow eh. Meron pong iba-iba pong uri ng snow. Like I said, yung meron pong snow na kunwari ganyan na po siya kakapal. Tapos mga ilang oras lang po, tunaw na po. But ito po, hindi po siya agad-agad matutunaw. Mga ilang ano pa po to, mga ilang days pa po. Maliban po pag, siguro pwede po itong mag-stay ng mga 5 days, ganon. Maliban po kapag ka umaraw po, or umulan, o kaya umaraw, mawawala pong bigla. But kapag hindi po umulan, or hindi umaraw, ganyan lang po yan isang linggo.
Isang linggo or kapag naman po nag-snow na naman po, lalo pong mas matagal pa pong matunaw yan. Kaya hindi po maganda kasi, I mean, gusto ko po yun, but yung iba pong hayop, kawawa naman po. Katulad po ng mga aso ko, yung dalawa po, nagtatatakbo po yan sila dyan kapag wala pong snow. Hindi po sila makakaganon. Hindi po sila makakapag-play. Kasi yung mga neighbor namin may mga aso din po sila, kalaro nila. So hindi po sila makaganon. Yung aso ko lang po kanina na si Ganda kasi mahaba po yung legs niya dahil matangkad po siya. Kaya kahit malubog po siya sa snow, kaya niya pa rin pong tumakbo dyan ng mabilis. Hindi po katulad nung dalawa ko pong aso, mababaon po sila na babaon po yung legs nila dyan, hindi po sila makakilos. Punta po tayo sa may harap po ng ano namin, ng bahay namin. Ayan po. Ang lakas po talaga ng snow. So ganito po, ayan pong nakikita niyo po na daan, pinala na po siguro yan kanina ng ano po, ng meron po kasing truck na ano po siya, yung truck po na yun meron pong pala. Pinapala niya po yung, para po siyang, paano ko ba yan ma-explain? Para po siyang ano, yung pinapala niya po yung snow. Para po, kasi kapag hindi po, yung mga car po pwede pong magka-accident, ganun. Tapos yung iba naman pong, ano, yung iba naman pong, katulad po nitong harap ng bahay namin, yan po. Yung pong harapan ng gasolina, yung harapan po ng ano nila, garahe, hindi po ano, puno po ng snow. Kailangan po pong ipala. Kagaya po sa amin. Ayun pong isa na pala na po yung ano nila, ayan po. Kaya madali po, hindi po sila malulubog. Pati ito pong isa. Yung sa amin po, mataas na po. Ayan o, mataas na po. Para po makadaan ka rito nang hindi ka po madudulas or maaksidente, kailangan ipala po namin yan. Ipala po.
Eh, hindi naman po kami dito madalas dumadaan sa ano, sa harapan, kaya hahayaan lang po namin yan. Pagka ano po kasi doon po kami sa ano, sa garahe namin pumapasok, hindi po kami palaging umaano dito sa harapan. Like I said, kaya hindi po namin yan papalahin. But ayan po yung neighbor namin. Yung ano po yung kung paano po yung ano ng yelo. Ayan na po yung asawa ko. Dumarating na po siya. Papalahin niya po siguro yan kasi ano po, oh. Grabe po yung lakas ng snow. Tignan niyo po. Ito po yung harap ng bahay namin. And ayun po doon, ano po yan? Taniman po ng mga ano, malawak na taniman po ng mga mais. Mais o kaya minsan po soybeans, yung ginagawa pong taho. Yan po. Na-harvest na po nung summer kaya wala po. But pag summer po ulit. Ito nga po pala yung truck na nag-aano po, nagpapala ng daan. Yan po siya. Ngayon po nilalagyan niya po ng asin yan. Asin, nakaka-help po kasi para hindi po madulas yung sasakyan. Pinapakita ko lang po sa inyo yung ano po yung neighbor namin kung gaano po kakapal yung snow na halos hindi nyo na po makita. Hindi nyo na, halos hindi makita yung ano sa sobrang puti po. Nandito po uli ako sa likod ng bahay. Ano po. Thank you po ng marami sa panunood niyo po. Ingat po kayo.
Nakalimutan ko pong i-continue yung sinasabi ko kanina. Bigla ko pong naalala yung katulad po ng sabi ko, yung klase po ng snow, yung isa po, ganito rin po siya, yung butil niya ganyan. And then mga ilang oras lang po, bigla po siyang matutunaw. Like nagiging tubig po siya kagad. Ito po, hindi po. Like I said, magtatagal pa po ito ng mga isang linggo or pwede pong 2 linggo kapag nag-snow pa po ng mga ilang days. Tapos yung isa naman po, ano po yun, yung frost. Yun po, ano po yun, snow tapos like sobrang lamig po. Yung snow po, kunwari, umulan. So before po tumulo yung tubig ulan sa ano, nagiging ice na po siya dun sa mga sanga-sanga. Pag nagganon po ulit, papakita ko po sa inyo, mas maganda po yun kasi talagang puting-puti po. Tas na ano po siya, yung para pong matigas na yelo. So kapag eto po, makakadrive pa po yung tao nito kasi hindi naman po ito madulas. But kapag ka po yung frost, karamihan po nagwa-warning na po na hindi po pwedeng gumala-gala yung mga tao sa labas kasi po karamihan po ng ano, naaaksidente po, yung delikado pong mag-drive kasi sobrang lamig po nun. Like matigas na matigas po yung yelo. Eto po, malamig na malamig but nakaka-drive pa rin po yung mga tao. Kasi naaano po siya, naaano po ng pala. Hindi po katulad nung like yung sinasabi ko pong frost, yun po mahirap po yung palahin. Kasi madikit na madikit po yung yelo sa ano po, sa kalsada. Naninigas na po yung kamay ko. So iyon po yung klase ng snow na sinasabi ko, klase po ng yelo na sinasabi, tatlong klase ng snow na sinasabi ko po kanina na muntik ko na pong makalimutan. Salamat po uli sa inyo. Ingat po kayo. Bye po.